لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Talagang susubukin nga kayo sa mga yaman ninyo at sa mga sarili ninyo, at talagang ngang makaririnig kayo mula sa mga binigyan ng kasulatan bago pa ninyo at mula sa mga nagtambal kay Allah ng maraming pananakit.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Kung magtitiis kayo at mangingilag kayong magkasala, tunay na iyon ay kabilang sa pinagpapasyahan sa mga usapin.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Noong gumawa si Allah ng kasunduan sa mga binigyan ng kasulatan na nagsasaad, talagang lilinawin nga ninyo ito sa mga tao at hindi kayo nagkukubli nito. Ngunit itinapon nila ito sa hulihan ng mga likuran nila at bumili sila kapalit nito ng isang kaunting panubas, kaya kay saklap ang binibili nila.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Huwag ka ngang mag-akalang ang mga natutuwa sa isinagawa nila at umibig na purihin sila sa hindi naman nila ginawa. Huwag ka ngang mag-akalang sila ay nasa isang maliligtasan mula sa pagdurusa, ukol sa kanila ay isang pagdurusang masakit.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Sa kay Allah ang paghahari sa mga langit at lupa. Si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Tunay na sa paglilikha sa mga langit at lupa at pagsasalit-salitan ng gabi at maghapon ay talagang may mga tanda ukol sa mga may isip.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Na mga umaalala kay Allah nang nakatayo o nakaupo o nakahiga sa mga tagiliran nila.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
At nag-iisip-isip sa paglikha sa mga langit at lupa na nagsasabi, Panginoon namin, hindi ka lumikha nito ng walang saysay, kaluwalhatian sa iyo, kaya magsanggalang ka sa amin sa pagdurusa sa apoy.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Panginoon namin, tunay na ikaw sa sinumang ipapasok mo sa apoy ay nagpahiya nga sa kanya. Walang ukol sa mga tagalabag sa katarungan ng mga taga-adya.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Panginoon namin, tunay na kami ay duminig sa isang tagapanawagan na nanawagan para sa pananampalataya na nagsasabi, sumampalataya kayo sa Panginoon ninyo, kaya sumampalataya kami.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Panginoon namin, kaya magpatawad ka sa amin sa mga pagkakasala namin, magtakip sala ka sa amin sa mga masagwang gawa namin, at magpapanaw ka sa amin kasama sa mga mabuting loob.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Panginoon namin, magbigay ka sa amin ng ipinangako mo sa mga sugo mo at huwag kang magpahiya sa amin sa araw ng pagbangon. Tunay na ikaw ay hindi sumisira sa ipinangako.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
Kaya tumugon sa kanila ang Panginoon nila, tunay na ako ay hindi magsasayang ng gawa ng isang gumagawa kabilang sa inyo, sa isang lalaki o babae. Ang isa't isa sa inyo ay bahagi ng isa't isa.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kaya ang mga lumikas, pinalisan mula sa mga tahanan nila, sinaktan sa landas ko, nakipaglaban at pinatay, ay talagang magtatakip sala nga ako sa kanila sa mga masagwang gawa nila at talagang magpapasok nga ako sa kanila sa mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito ang mga ilog.
ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Bilang gantimpala mula sa ganang kay Allah. Si Allah, taglay niya ang kagandahan ng gantimpala.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Huwag nang lilinlang sa inyo ang pagpapagala-gala ng mga tumangging sumasampalataya sa bayan.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Isang natatamasang kakaunti pagkatapos ang kanlungan nila ay impyerno, kay saklap ang himlayan.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Subalit ang mga nangilag magkasala sa Panginoon nila, ukol sa kanila ay mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito, bilang tuluyan mula sa ganang kay Allah. Ang anumang nasa ganang kay Allah ay higit na mabuti para sa mga mabuting loob.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Tunay na mayroon sa mga may kasulatan na talagang sumasampalataya kay Allah at sa pinababa sa inyo at sa pinababa sa kanila na mga taimtim kay Allah. Hindi sila bumibili kapalit ng mga talata ni Allah ng isang kaunting panumbas.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Ang mga iyon ay may ukol sa kanila sa pabuya sa kanila sa ganang Panginoon nila. Tunay na si Allah ay mabilis ang pagtutuos.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
O mga sumampalataya, magtitiis kayo, manaig kayo sa pagtitiis, mamalagi kayo at mangilag kayong magkasala kay Allah, nang sa gayon kayo ay magtatagumpay.